Bago natin alamin kung ano kaya ang masasabi ni Andres Bonifacio ngayong anibersaryo ng kaarawan niya, kung makakapagsalita lamang siya tungkol sa mga nangyayari sa ating bayan, lalo na sa issue ng corruption. Alamin muna natin kung sino ba talaga siya. Kaya ito na at pakinggan natin.
Sino ba talaga si Andres Bonifacio? Isang kwentong makatao, makabayan at masakit sa dulo. Kung iisipin mo si Andres Bonifacio, huwag mo munang isipin yung nakabarong na rebulto na hawak ang bolo. Bago siya naging simbolo ng himagsikan, siya muna ay simpleng batang Maynila na dumaan sa hirap. At doon nagsimula ang apoy sa loob niya. Panganak at maagang buhay, si Andres Bonifacio ay ipinanganak noong Nobyembre 30, 1863 sa Tondo, Maynila, isang lugar na alam naman nating masikip, magulo, pero puno rin ng buhay at kwento. Galing siya sa mahirap pero marangal na pamilya. Maaga siyang naulila. Teenager pa lang siya, namatay ang parehong magulang niya dahil sa sakit. Dahil panganay, siya na ang umako sa responsibilidad para sa mga nakababatang kapatid. Kaya bago pa siya naging bayani, naging breadwinner muna siya. Isang role na maraming Pilipino ang makaka-relate hanggang ngayon. Trabaho at pagdiskubre ng sarili, wala siyang pagkakataong makapag-aral ng formal. Pero hindi ibig sabihin nun na walang alam siya. In fact, si Bonifacio ay self-taught. Mahilig magbasa. Marunong sa Tagalog at Spanish. Mahilig sa mga nobelang makabayan at rebolusyonario, lalo na ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Nagtrabaho siya bilang messenger, clerk, bodegero, sales agent, kahit ano basta kumita. Pero habang lumalaki siya, unti-unti niyang nakikita ang sistematikong pang-aapi ng mga Kastila sa mga Pilipino. Doon nagsimulang kumulo ang dugo niya. Pagtatatag ng Katipunan, noong 1892, nang ipinatapon si Rizal sa Dapitan, nagising ang maraming Pilipino. Isa na doon si Bonifacio. Kaya kasama sina Teodoro Plata at Ladislao Diwa, itinayo nila ang Katipunan o sa buong pangalan, Kataas-taasang, Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan, KKOGE. Ito ang underground group na naglayong palayain ang Pilipinas sa pamamagitan ng pag-aaklas. Si Bonifacio ang naging supremo, hindi dahil sa posisyon lang, kundi dahil nirerespeto siya ng masa. Marunong siya sa tao, hindi elitista, at kaya niyang dalhin ang loob ng mga manggagawa, magsasaka, at karaniwang Pilipino.
Ang himagsikan ng 1896. Nang mabunyag ang Katipunan, wala nang atrasan. Naganap ang sikat na Cry of Pugadlawin o Balintawak, depende sa historical debate. Dito pinagpunit nila ang mga sedula bilang simbolo ng pagtanggi sa kolonyal na pamamahala. Doon nagsimula ang rebolusyon. At dito umangat lalo ang pangalan ni Bonifacio bilang leader ng pakikibaka. Ang pagkakawatak-watak, pero gaya ng maraming kwento ng bayan, dito papasok ang masakit na bahagi. Habang lumalakas ang rebolusyon, lumitaw din ang mga pagkakabahabahagi ng grupo, lalo na sa pagitan ng mga rebolusyonaryong galing Cavite, Magdiwang at Magdalo. Maraming hindi nagustuhan si Bonifacio dahil hindi siya ilustrado, hindi siya galing sa mataas na pamilya. At syempre, politika rin. Dito naganap ang Tejeros Convention, kung saan nahalal si Emilio Aguinaldo bilang presidente at si Bonifacio ay para bang na-sideline. Nagprotesta si Bonifacio dahil sa mga pandarayang nangyari. Pero ang protesta niya ay tinuring ng ilan na pagtataksil. Ang trahedya, pag-aresto at kamatayan noong Mayo 1897, inaresto si Bonifacio at ang kapatid niyang si Procopio. Sa gulo ng pag-aresto, nabaril pa ang kapatid niyang si Ciriaco at si Bonifacio mismo ay nasaksak at binaril. Dinala sila sa Maragondon, Cavite, sinubukang litisin, pero alam ng marami na hindi patas ang paglilitis. Sa huli, hinatulan silang mamatay. Noong Mayo 10, 1897, sa kabundukan ng Maragondon, si Andres at Procopio ay pinatay ng kapwa Pilipino sa utos ng bagong pamahalaang rebolusyonario. Hindi sila binigyan ng disenteng libing. Hanggang ngayon, hindi tiyak kung saan nakalibing ang kanyang katawan. Ang pamana si Bonifacio ang nagtatag ng kilusang nagpasiklab sa paglaya ng Pilipinas. Hindi dahil perpekto siya, kundi dahil totoo siya. Isang ordinaryong tao na naglakas loob tumayo kapag may mali. Kaya ngayong Bonifacio Day, hindi lang natin siya inaalala bilang supremo. Inaalala natin siya bilang isang anak, isang kuya, isang manggagawa, isang leader, isang Pilipinong may pangarap para sa lahat. Isang paalala na minsan, ang pinakamalalaking pagbabago ay nagsisimula sa taong may simpleng puso pero matinding paninindigan.
Grabe, ngayon ko lang nalaman. Ganun pala ang nangyari sa kanya. Namatay pala siya sa pamamagitan ng firing squad kagaya ni Jose Rizal. Ang masakit, hindi mga Espanyol ang pumatay sa kanya, kundi kapwa niyang Pilipino dahil pinagbintangan siya ng sedisyon sa gobyerno ni Emilio Aguinaldo. Wala pa rin pagbabago, parang katulad ng nangyayari sa ating bansa ngayon. Anyway, alamin na natin kung ano kaya ang sasabihin niya kung makakapagsalita lamang siya ngayon sa issue ng corruption at politiko sa ating bansa.
Kaya ito na at alamin natin.
Ako si Andres Bonifacio, anak ng Tondo, anak ng mahirap, anak ng bayang minamahal ko higit sa sarili kong buhay. Kung nabigyan lang ako ng pagkakataong bumangon mula sa lupa at makapagsalita muli ngayon, ito ang sasabihin ko sa inyo. Una, ang bayan na pinangarap ko, mga kababayan, noong ako'y nabubuhay pa, pinangarap ko ang isang bansang malaya, hindi lang sa dayuhan, kundi sa takot, sa pang-aapi, at sa katiwalian. Nang itayo namin ang Katipunan, hindi namin intensyong gawing engrandeng kwento ang himagsikan. Simple lang ang nais namin, isang bayan kung saan pantay ang bawat Pilipino, isang bayan kung saan may dangal ang mahirap at may pananagutan ang may kapangyarihan. Kung nakikita ko ang Pilipinas ngayon, ang saya ko dahil mayroon kayong mga kalayaang ipinaglaban namin. May sarili kayong bandila, sariling wika, sariling gobyerno. Pero may isang tanong akong hindi maiwasan, malaya na ba talaga kayo? Pangalawa, ang katotohanang hindi ko inaasahan. Naririnig ko ang kwento ninyo tungkol sa politika ngayon, kung paano ang ilan ay ginagamit ang kapangyarihan para sa sariling interes, hindi para sa bayan. Kung paano ang ilan ay yumayaman ng wala sa lugar habang milyon-milyong Pilipino ay naghihirap. Nang marinig ko ang salitang corruption sa panahon ninyo, para akong pinagsaksak muli. Noong panahon namin, ang kaaway ay malinaw, ang dayuhan. Pero ngayon, nakita ko, ang kaaway ay kadalasan kapwa Pilipino. Hindi ako galit sa inyo, mga kababayan ko. Hindi rin ako naninisi. Pero nalulungkot ako dahil pinatay man kami noon, hindi namin hinayaang mabulok ang dangal ng ating kilusan. Ngayon, tila may mga taong pinapatay ang dangal ng bansa kahit buhay sila. Kung makakahawak ako ng bolo ngayon, hindi para sa karahasan niyon, kundi para ipakita sa inyo kung gaano katindi ang tapang na kailangan upang putulin ang ugat ng kasakiman. Pangatlo, sa mga namumuno. Ngayon kung kaharap ko ngayon ang mga nakaupo sa kapangyarihan, ito ang sasabihin ko, nang walang takot. Hindi kayo hari, hindi kayo Panginoon, inilagay kayo diyan para maglingkod, hindi para lamunin ang kaban. Kung ang Katipunan ay itinayo para ipagtanggol ang bayan, kayo naman ay binigyan ng pwesto para paglingkuran ito. Hindi kayong may-ari ng Pilipinas, hindi ninyo pag-aari ang mamamayan. At kung nasasaktan kayo sa sinasabi ko, tandaan ninyo, ang katotohanan ay parang itak, nakakasugat, pero nakapagpapalaya. Pang-apat, sa mga karaniwang mamamayan, mga kababayan, hindi ko kayo sinisisi kung napapagod na kayo. Alam ko ang pakiramdam ng mabuhay sa ilalim ng sistemang hindi patas. Alam ko ang pakiramdam ng umasa na may magbabago, pero paulit-ulit na nadudurog ang puso. Pero gusto kong sabihin sa inyo, hindi kayo mahina, hindi kayo walang magagawa. At higit sa lahat, hindi kayo nag-iisa.
Ang rebolusyon noon ay hindi ginanap ng iilang bayani lamang. Hindi kami maharlika. Hindi kami makapangyarihan. Kami ay karaniwang tao, manggagawa, magsasaka, tindero, sapatero, kababaihan at kalalakihan na naniniwalang may halaga ang kanilang tinig. Kung kaya namin noon, kaya ninyo ngayon. Hindi ko sinasabing mag-alsa kayo gamit ang armas. Hindi iyon ang solusyon sa panahon ninyo. Sa totoo lang, mas makapangyarihan kayo ngayon dahil may boses kayo. Online, sa komunidad, sa balota, sa mga usapan sa mesa, sa pagtayo sa tama kahit nakakatakot. Ang rebolusyon ngayon ay hindi paghahawak ng itak. Ang rebolusyon ngayon ay pagdedesisyon kung ano ang tama. Panglima, ang tunay na kahulugan ng pagiging Pilipino. Kung may gusto akong ipaalala sa inyo, ito yon. Ang Pilipino ay hindi duwag. Hindi rin korap ang likas na Pilipino. Hindi tamad ang Pilipino. Hindi sakim ang Pilipino. Ang likas sa Pilipino ay malasakit, bayanihan, pakikisama, pagmamahal sa pamilya, at tapang na nagmumula sa puso. Kung may mga leader na lumalabag dito, tandaan ninyo, hindi sila ang representasyon ng sambayanan. Kayo ang tunay na mukha ng Pilipinas. Pang-anim, pagninilay, ano ba talaga ang kalayaan? Nang lumaban kami, ang akala namin ang kalayaan ay ang pagtanggal ng dayuhang mananakop. Pero ngayon naiintindihan ko, mas malalim pala ang tunay na kalayaan. Kalayaan ay ang hindi pangungunahan ng takot, ang hindi pagsuko sa katiwalian, ang hindi pagtanggap ng pwede na, ang pagpanindigan sa tama kahit mahirap. At higit sa lahat, kalayaan ay ang marunong pumili ng lider na naglilingkod, hindi nananakop. Hindi nasusukat ang pagkamakabayan sa dami ng watawat sa inyong bahay. Nasusukat ito sa dami ng tama na pinaglaban ninyo. Pangpito, payo ko sa kabataan. Sa inyo na kabataan, kayo ang pag-asa, hindi dahil klise iyan, kundi dahil kayo ang may pinakamahabang oras para baguhin ang direksyon ng bansa. Kung ako ang magbibigay ng payo, ito ang simple at diretsong salita. Pag-aralan mo ang katotohanan. Huwag kang maniwala agad sa sabi-sabi. Huwag kang padala sa ingay. At higit sa lahat, huwag mong hayaan na murahan ang dangal mo kapalit ng panandaliang aliw o pera. Ilagay mo ang utak at puso sa isang lugar. Dahil kapag pinagsama ang tapang at talino, doon nagsisimula ang tunay na rebolusyon. Pangwalo, ang panawagan ko sa bawat Pilipino. Kung ako si Andres Bonifacio na bumangon ngayong araw na ito, ito ang iiwan kong salita. Ibalik ninyo ang dangal ng Pilipinas. Hindi sa pamamagitan ng dahas, hindi sa pamamagitan ng takutan, hindi sa pamamagitan ng pag-aaway-away, ibalik sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod, pakikiisa, pag-angat ng isa't isa, pagtindig sa tama, at pagmamahal sa bayan na hindi tumatanggap ng sakana.
Ang himagsikan ay hindi lang kwento ng nakaraan. Ito ay paalala na ang kalayaan ay hindi regalo. Ito ay responsibilidad. At habang buhay pa ang bawat Pilipino, may laban pang dapat ipagpatuloy. Panghuling salita. Kung bubuksan ninyo ang puso ninyo ngayon, maririnig ninyo ako. Mga anak ng bayan, hindi pa huli ang lahat. Hanggang may Pilipino na handang tumayo sa tama, hanggang may Pilipino na nagmamahal sa kapwa, hanggang may Pilipino na naniniwalang kaya pang umangat ang bansa, hindi kailanman mamamatay ang diwa ng Katipunan. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay kayong tunay na anak ng bayan.
O ayan mga kakwentuhan. Narinig niyo ang kwento ng buhay ng ating bayaning si Andres Bonifacio at ang sinabi niya kung makakapagsalita lamang siya ngayon. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Femi, at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba.